Ayan na nga po, okay, si Dale.
<laughs> Ayun na si Dale.
Andiyan na pala bigla si Dale Israel. Kahapon na-mention natin very quickly yung init dyan sa Cebu at meron ngang proposals na
Baka naman nandiyan sa Cebu si ano, ah, Pastor Apollo Quiboloy, sabihan mo kami.
Napunta na pala doon.
<laughs>
May proposals, Dale, di ba, na isuspindi yung mga classes? Eh, balita ko, meron na daw siyam na L G U sa Cebu nagsuspindi ng classes.
Nagkadaghan, uh, may, may hapon kaninyo diha, uh, Chiki, Jovi and uh, Maricel. Nagkadaghan kasi umabot na sa siyam na L G U sa Cebu ang nagsuspende ng face-to-face classes simula ngayong araw dahil sa tindi ng init bunga sa El Nino. Kabilang dito ang malalaking syudad ng Talisay City at Lapu-Lapu City para sa lahat ng antas ng pampublikong elementary at high school. Uh, binigyan naman ng discretion ng mga private schools. Ayon kay Talisay City Mayor Samsam Gullas, ito ay rekomendasyon ng kanilang mga local school board para protektahan lahat ng estudyante at guro. Sa Cebu City naman, hahayaan ni Mayor Michael Rama na magdesisyon ang mga prinsipal ng pampublikong paaralan base sa kanilang pina- pangangailangan. Ayon daw kasi ni Mayor uh, Rama na lahat, ayaw niyang lahat din ng suspension dahil may mga bashers daw siya na natatanggap pag ginawa niya ito katulad ng mga nasa Baguio. Wala pang desisyon ang Mandaue City L G U ngayong araw kung isuspende rin nila ang face-to-face classes. Nagkukonsulta pa daw sila sa lahat ng uh, o sa bawat paaralan ng syudad. Bukod sa Lapu-Lapu at Talisay, kabilang sa mga nagsuspende ng in-person classes ay ang syudad ng Toledo at Naga, Cebu, pati na rin ang mga bayan ng Minglanilla, Liloan, San Fernando, Consolacion at Cordova. Suspendido or suspended ang in-person face o face-to-face classes pero uh, patuloy ang mga klase sa online o modular method hanggang April twelve. Pagkatapos ng April twelve, oobserbahan pa daw ng mga opisyal kung patuloy ang matinding init sa kani-kanilang lugar. Sa ngayon ay naglalaro sa thirty-seven to thirty-nine degrees ang heat index ng Metro Cebu, lalo na kaninang tanghali. Pero babala ni weather specialist Jomar Eclarino ng Pag-asa Visayas na posibleng aabot sa fifty-one degrees Celsius ang heat index ng Cebu sa mga darating na linggo. Ibig sabihin, nasa dangerous levels ito na posibleng magdulot ng heat cramps at uh, heat stroke. May reports tayong nakuha kanina sa Disaster Management Office ng Talisay City na nakaresponde na sila ng mga estudyanteng nahihimatay sa mga nagdaang araw, pati na rin mga nagdudugo ang ilong at mga hirap or hirap sa paghinga sa loob ng classroom. Pinaniniwalaan itong dahil sa tindi ng init. Kahapon may natagpo ang patay sa tabi ng Escario Street dito sa Cebu City na pinaniniwalaan din ng mga otoridad na namatay sa heat stroke. Nakita daw kasi itong sumuka ng dugo bago nawala ng malay. Hindi daw ito sugatan kung kaya gustong ipa-autopsiya ng pulis ang tao para malaman kung ano talaga ang ikinamatay ninyo, ah, nito. Balik sa inyo.
Hmm. Thank you sa mga update na yan. Dale, siguro next time hingi din kami ng update dun sa mga barangay na walang water sources dahil especially may mga permit delays daw sa excavation projects ng paglagay ng mga pipes. Pero that's for next time, I guess. Maraming salamat.
Thank you.
Daghan kayong salamat, Dale Israel.
Salamat.
Salamat.
Okay. So,
Ay, remind